So, umaga na nga kami umuwi. Kasi nga, tumaas ang baha. So, eto nga, ipapakita ko sa inyo yung unang ilog na dadaanan namin. Hindi ko alam kung gaano kalalim to, pero susubukan ko.
Kumi na kumi.
Kaya ko diyan, oh. Ito. Na, ewan ko. Hanap tayo ng medyo mababa. Pero, for sure talaga na sigurado akong mababasa talaga pati panty ko nito.
Ulit ko.
No? Oh, sana all. Ako wala, wala. Wala. Ito lang ang hawak ko. Isda ang hawak ko ngayon. Wala tayong pares. Sana all. Sana all. Sana all na lang talaga ako dito. Ah, yung hawak ko, ang cellphone ko. Hmm. Ayan, ewan ko na, iniwan na ako. Doon na sila. Ayan talaga, no? Tatawid tayo. Ang mag-isa. Iniwan na nga tayo ng lovebirds. Wala na. Wala na. Yan! So, save na tayo sa unang tawid natin sa ilog. Ngayon naman papakita ko sa inyo yung pangalawang ilog na tatawiran namin. Ay. Actually, isa lang ang ilog dito. Kaso nga lang, yung daanan namin is pa, ano siya, napapalibutan siya ng tubig. Kaya, ayan, nagiging tatlo. Ay. Dito, ewan ko dito sa pangatlo kasi malalim to dito. So, maghahanap kami ng medyo mababa, mababaw na daanan. Kasi total sanay naman kami. Ayan. Oh my! Sanay na kami dito na. Tumatawid since bata pa kami. So, kaya to. Ito na, ito sa inyo. Pangatlo. Oo, tignan nyo. At, hindi, hindi namin nakita. Sumama na pala sa baha kahapon yung malaking puno dyan. Hala, nakakatakot na siya. Ito na naman yung dalawang lovebirds. Harapan ko na naman. Ay, wala ako, ako wala. Doon kami supposed to be dumadaan. Kaso malalim yan pag ganitong mga time, malalim yan siya. So, dito tayo sa mababaw. So, yun, mag-isa na naman akong tatawid ngayon. Ah, good luck to me. Char. So, succeed tayo sa pangalawa. Hindi na ako nag-video kasi baka mahulog yung cellphone ko sa tubig. Mga goodbye Philippines to. Hmm? So, ngayon, ito yung panghuli tatawiran namin at ilog. No? So, ito nga. Tatawid na kami sa panghuling ilog. Ay, sa tapat ng bahay namin. Ito rin siya masyadong tapat. Side na siguro siya. So, ito nga, hihingal ako. Ano naman, tumataba na ako. Tumataba sa pagmamahal. Ay, sana all. Ayan.
Ay, yan. At ngayon, kasalukuyang umaambon na nga, umuulan ng konti-konti, pero sa tingin ko nag-aantay pa to sa amin na makarating kami sa bahay bago umulan malakas, hopefully. Pero hopefully din na na walang mangyayari mamaya sa pagbaha na naman muli. Kasi pag ganito kasi time, umuulan talaga ng malakas, baba talaga ng malaki. So, expect namin yun and magpag-pray na lang kami na walang landslide na magaganap sa lugar namin. So, eto nga, may, may landslide nga dito sa, sa eto, landslide na nga dito banda, oh. Ah, oh, kita nyo naman yung mga bakas ng ano, baha kahapon. Kita talaga na, oh, no. Ito talaga yung mga damo dito. Kita talaga yung baha, no? Sa lawag ng lugar na ito. Sakupan talaga ng baha kagabi. Ay, tayo na. So, baka hindi ko na naman ma-videohan yung pagtawid ko ngayon. Kasi nga, takot ako baka mahulog yung phone ko sa ilog. Woo! Wala tayong pera pambili. <laughs> Yan, tignan nyo. Ayan, may love sa harapan ko na naman. Mm, go na. Ay. Ayan. Also, dyan kami naliligo ng mga bata pa ako. Dyan kami tumatalon-talon kami. Tuwang-tuwa kami kapag bumabaha dati. Kasi, syempre, maganda yung ano, pag, pagligo namin sa ilog kasi malakas yung agos, no? Pero bata pa yun. Ngayon, wag muna, pass muna tayo. Okay. So, na naman nakatawid na. Tayo, ako ay tumatawid pa rin. Um, <laughs> Wala, all by myself ako tumatawid. Lovebirds, iniwan na ako. Ayun na. Andun na sila. Ay. Ay, malapit na. Malapit na ako sa finish line. Hopefully, wala mangyayari sa akin. <laughs> Char! Ay! Congratulations at nakatawid na rin nga tayo. Nakatawid na ako. Pero umaga na. Umaga na ngayon nang nakatawid. <laughs> Siyempre, hindi tayo superwoman para tawirin natin yung ano, oh, bagong baha, di ba? So, dito tayo. Dito kami sa bahay. Andun na ang bahay namin. Sa tuktok. Ay, hindi. Sa total sa tuktok, no? Medyo kat